1,000, 2,000, 3,000, 4,000, 5, 6, 7, 8,
Nay. Dami po nito. Nakakatakot naman humawak ng ganitong pera.
9, 9, dahil sa iyong kabutihan. Ilan na, Nay?
9,000 po.
9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20.
Ngayon lang po ako makahawak ng ganito kalaking pera, sir.
Ay, magandang magandang umaga. This is Kuya Yani Vlog, no? Ngayon, nasaksihan natin yung ginagawang pagtulong ni Daddy Frankie. Kasi akala ko dati, no? Akala ko dati yung pagtulong niya is scripted, talagang hindi binibigay yung pera. Pero ngayon, ha, ako mismo nakasaksi. Talagang ang ganda, ang galing, inabot niya yung pera, tinulungan niya yung tao, talagang simpleng vlog, nakatulong na siya, nakapag-entertain pa siya. Kita mo, di ba? Pansinin mo, di ba? Nagulat ako. Akala ko kanina, no? Akala ko kanina, hindi niya talaga iabot yung pera. Kasi buong akala ko, sa mga napapanood kong video, no, akala ko talagang scripted lang yung nangyari or hindi inabot yung pera. Pero isipin mo na inabot niya yung pera para makatulong doon sa mga, sa atin, sa nanay, no?
Magkano?
Ang galing. So, ang inabot niya, alam mo ba kung magkano?
Magkano kaya yan yung inabot?
20,000. 20,000 inabot, binilang, inisa-isa, para iabot. Hindi pa nga makapaniwala si nanay. Hindi pa siya makapaniwala. Pero ang kagandahan doon, inabot mismo. <laughs> Talagang iba. Kakaiba ka, Daddy Frankie. Saludo, lahat, dalawang kamay ko. Ang galing. Tara, kakausapin natin si Daddy Frankie kung anong pakiramdam at paano niya ba ginagawa talaga to? Ang galing na, di ba? <laughs> Tara, samahan mo ako. Punta natin. Magandang, magandang ano po kasi napanood ko yung ginawa mo.
Ay, yes.
So, ang galing. So, akala ko nung una, hindi totoo itong ginagawa.
May sound okay.
Pero ngayon, nasaksihan ko talagang totoo pala. Talagang tumutulong ka pala talaga sa mga mahihirap. Ang galing. Daddy Frankie, ito ba talaga? Lagi mo talagang ginagawa? Talagang ano po ba yung ano, masasabi natin sa mga tao? Kasi iba kasi, akala nila, hindi totoo. Parang ibibigay mo yung pera, tapos kukunin mo rin. Pero ako, nasaksihan ko ngayon, talagang inabot mo, tumulong ka talaga. Can you imagine, 20,000, ang hirap maghanap nun, ha? <laughs> This is Daddy Frankie, no? Daddy Frankie, anong masabi natin sa mga Viewers natin, mga followers natin na mga nanonood sa atin.
Ayun, mga kababayan, mga kabarangay, napakaganda po ng tanong ni Kuya Yani. Ayan. Although first time kong ma-meet siya dito at nagkataon na panood niyang ginagawang pagtulong ng Team Daddy Frankie. Gaya ng aking sinabi, napakaganda po ng katanungan niya at ngayon lang po ay sasagutin po yan ko yan. Dahil sa dami ng mga kababayan natin na may hirap, mga kababayan natin na nangangailangan talaga ng tulong. Si Daddy Frankie po tutulong as long as makakaya ko. Sa dami ng mga mahihirap nating kababayan, gusto nila maabutan ni Daddy Frankie lahat. Gustuhin ko man mga kababayan, pero hindi pa kaya ng inyong lingkod. Pero basta wag tayong mawala ng pag-asa, maghintay lang po tayo. Gaya ng laging sinasabi ni Daddy Frankie, magtiwala lang tayo kay God. One day, darating ang Team Daddy Frankie sa inyong lugar. At kung sa pagtulong lang mga kababayan, lahat po ng pinapamigay ng Team Daddy Frankie, mga ipinagkakaloob namin, mapaano man yan, mapabigas, anong bagay o cash, yan po ay totoo at wala pong halong biro. Talaga pinagkakaloob namin sa mga taong karapat-dapat tulungan. Yun lang po mga kababayan, God bless po.
Pero kanina, hindi makapaniwala si nanay ha. Talagang iabot mo talaga yung pera.
Ay, eh.
Hindi siya makapaniwala talaga.
<laughs> Akala niya po hindi totoo yung pera.
<laughs> Oo.
Mga kababayan, totoo po yun. Ayan. <laughs> Hindi po namin lulukuhin ang sarili namin para magbigay tapos babawiin.
Talaga, ang galing. <laughs>
Hindi po, wala pong ganon. Ayan. Si nanay po at mga tao dito ang magpapatunay siguro niyan.
Totoo.
Salamat.
So anyway, Daddy Frankie, maraming salamat. Ako mismo, nasaksihan ko. Napakaganda. Akala ko dati ito'y parang hindi totoo. Pero ngayon, nasaksihan ko. Ang galing. God bless. Sana dumami pa yung tulad mo. Sana dumami anak mo. <laughs> Dumami yung ganyan. Na tumutulong talaga sa mga mahirap, no?
Opo.
Tumutulong talaga sa taong mga nangangailangan. Sana, Daddy Frankie, tuloy-tuloy lang po. Ang dami sumuporta sa'yo. Ako mismo, this is Kuya Yani Vlog. Laging nakasuporta, nakasaksi ako sa ginawa ni Daddy Frankie. Thank you, God bless. Nay, anong pakiramdam mo nung binigyan ka ng pera ni Daddy Frankie?
Para pong nanlamig po ako.
Oh, talaga.
Para po akong nanlamig po talaga.
Nay, ito ba para sa schooling?
Opo, tsaka ang matitira po, ipupuhunan ko po.
Ah, talaga.
Ipupuhunan ko po para maunti-unting makabayad sa mga utang.
Ah, talaga.
Hindi ko po ibabayad sa utang, pupuhunan ko po muna.
Pero nung una na ginawa sa'yo, actually it is kinausap na talaga. Pero yung una, akala mo talaga na hindi ibibigay yung pera sa'yo.
Ah, wala po akong ina-expect po kasi wala.
Ibig sabihin, hindi mo alam na talaga bibigay sa'yo yung 20,000.
Ay, wala po.
Oh, talaga.
Wala po akong alam na ganoon.
Talaga ibig sabihin, kayo mismo nakasaksi, napatunayan nyo na si Daddy Frankie is totoo talagang tumutulong sa mga mahirap.
Grabe, grabe po, grabe po.
Opo. Napakalaki.
Na totoo po talagang tumutulong siya at sana po talaga pagpalain pa po talaga siya ng Talaga.
Ko yung matino. Kuya Yani yan.
Ko yung matino. Di ba si Kuya Yani yun?
Nay, ano masasabi mo kay Daddy Frankie ngayon, nanay?
Hanap ko yung matino. Di ba si Kuya Yani yan? Kahit maganda ka, paano kung hindi kita gusto?
Maraming maraming salamat po. Maraming maraming salamat po. Kakaiba ka. Sana po talaga i-bless kayo at good health, good health para po maibigay niyo po sa lahat ng nangangailangan dahil alam kong napakabuti ng puso niyo. Grabe. Grabe po, sir.
Maraming salamat po, nanay. At nay, ako po si Kuya Yani Vlog. Actually, dito ako para saksihan ko lang yung totoong nangyayari kasi maraming nagsasabi na hindi raw totoo. Pero ngayon, nasaksihan ko kayo mismo. Binigyan kayo sa harapan ko talagang akala ko rin, akala ko hindi totoo.
Grabe.
Nanay, thank you po. Maraming salamat po. God bless po. Thank you po.
Likewise.